Magandang hapon, kamusta po mga kaibigan, mga lods? Eto mga lods, mga kaibigan, ah, bali pabalik na po tayo ng Manila, galing po tayo ng Bicol. Pero eto mga lods, ah, di po tayo dadaan dun po sa taas nitong old zigzag road. Titingnan po natin kung ilang minuto yung ating tatahakin kasi dati nasubukan ko dyan sa taas. Eto mga lods, mga kaibigan, yung pagkaliwa natin, yan po yung paakyat papunta po dun sa zigzag road. Bali mga kaibigan, tinakbo ko po yan ng nitong motor. Bali eight minutes po yung aking itinagal po dyan sa taas na biyahe. Tuloy-tuloy po yun hanggang sa makalabas po dyan pababa. Eto mga lods, mga kaibigan, dito naman po tayo sa baba. Susubukan naman po natin kung ilang minuto rin po yung itatagal po rito. Pero sa tingin ko mga kaibigan, mga lods, di naman po ganun katindi o kalayo dito. Ang mas maganda pa po rito, napakaluwag po ng kalsada rito. Bali may four lanes. Pero yun nga po mga lods, ah, napakarami po ritong malalaking sasakyan kasi ito po yung teritoryo nila. <laughs> Dito po sila talaga dumadaan. Katulad niyan, malalaking trucks, mga bus. Ito po talaga yung daanan kasi bawal po sila doon sa taas. Kaya mga kaibigan, ito po yung isa po na magiging kalaban niyo po rito, yung malalaking trucks kasi dito po talaga sila pinapadaan. Tapos mga bus kasi ito po talaga yung kanilang daanan. Pero ito mga lods, mga kaibigan, tingnan nyo naman po yan. Napakaganda rin po ng view po rito, kabilaan. Parang mas tingin ko nga po, ito mga lods, may aksidenteng truck dito, nakatao ba yan? No? Nakatagilid po mga lods. Dito po kasi, kaya dito po talaga yung kanilang daanan. Kaya marami po kayo rito makikita ng mga trucks, mga bus minsan na mga naaksidente. Kasi napakadelikado rin po talaga nitong daanan na to. Katulad po niyan, ito mga lods, mga kaibigan, sa unahan po natin, isa ulit na naaksidente. Grabe, wasak. Kung inyo pong nakikita, malapad po talaga rito yung kalsada. Ayan mga lods, mga kaibigan, halos four lanes po yan. Kaya kumbaga, eh, mas maganda po rito dumaan kung takot po kayo dun sa taas. Kasi dun po sa taas, eh, medyo talagang grabe rin po yung ahon. Tapos ang malupit pa po ron, hindi naman po ganun kalaki. Talagang two lanes lang siya, kabilaan lang. Tapos may mga ginagawang kalsada rin po dun mga lods, mga kaibigan, lalo na dun sa may, sa may rest area. Dun po yung may mga ginagawang kalsada, sira-sira din po yun. Hanggang sa mapababa na po dun sa may zigzag. Pero eto mga lods, napakaganda ng view, napakalupit ng view rito mga kaibigan, no? Tapos malamig din po yung hangin po rito. Ito may nasiraan din na bus. Parang biyaheng Manila yun. <laughs> Eto mga kaibigan, mga lods, napakasarap din po bumiyahe rito. Pero sa gabi kasi nasubukan ko kasi pag sumasakay ako ng bus, halos gabi sila dumadaan dito, napakarami nila rito dumadaan. Pero ngayon kasi mga lods, mga kaibigan, pahapon, tapos galing pa po ako ng Bicol. Kukonti lang po kami rito. Ah, grabe, napakalupit ng view dito, napakalamig, napakasarap ng mga puno, mga kabundukan dito na ating nakikita. Isa po yan mga lods, mga kaibigan, sa nakakapagpa-relax po sa atin sa mahabang biyahe. Kaya gustong gusto ko mag long rides dito sa amin pauwi sa Bicol.
Eto mga kaibigan, dito lang po kayo dumaan sa bandang kanan sa may semento kasi yung sa may bandang gitna, yung katulad po nung dinaanan po natin ng mga aspalto. Ah, bali meron din pong mga konting lubak. Eto, katulad po nito, ayan mga lods, mga kaibigan, no? Mas okay po rito dumaan sa bandang kanan. Pero eto mga lods, mga kaibigan, ang maganda po talaga rito dumaan kasi nga po maluwag yung kalsada, kaya medyo makakaiwas po kayo sa mga lubak. Kaya eto mga lods, mga kaibigan, eto medyo paahon na po tayo. Dito minsan mga lods, mga kaibigan, sa ahon na to, mag-iingat po kayo kasi minsan dito yung maraming trucks na medyo nahihirapan sila umakyat. Siyempre kung may karga, kaya dahan-dahan lang po sila. Kaya kailangan kapag may dito po kayo dumaan, maging maingat lang po tayo. Huwag tayong basta-basta umovertake. Pero ito mga lods, mga kaibigan, wala naman akong kasabayan na paakyat. Kaya ito medyo okay po yung takbo natin. Uy, may truck dito. Ito, ito mga lods, oh. Nakakabigla naman tong truck na to. Walang early warning device o A W D, tapos paahon pa, <laughs> tapos paliko. Doon pa siya sa talagang kantong-kanto. Pero ito mga lods, mga kaibigan, kailangan talaga eh, maging alis, alisto po tayo kasi katulad po nun. Pero dito mga lods, mga kaibigan, di po kayo masyadong matatakot dito, lalo na kung gabi. Di katulad dun sa taas na talagang walang nakatira dun mga lods, mga kaibigan, sa National Park sa taas, sa Old Zigzag Road dun sa taas. Dito po kasi ang daming bahay, kaya kumbaga hindi po kayo masyado matatakot kahit na dumaan po kayo rito ng gabi. Pero ako mga lods, mga kaibigan, ah, grabe, napakaganda ng view talaga rito. Ayan mga lods, oh, yung kabundukan na napaka, napakaganda, napaka-green. Dito mga kaibigan, kukonti lang talaga yung dumadaan ng mga four wheels, mga nakamotor, kasi halos dun po sila sa taas. Pero mga kaibigan, para sa akin, parang mas sulit dito. Kung sawa na po kayo dun sa taas, eto yung pinakamagandang daanan nyo rin po dito sa baba. Kung view naman po, yung hinahanap po ninyo, halos parehas lang. Ang mas, parang mas maganda pa nga po rito kasi kaysa dun sa taas. Kasi dun talaga sa taas, makikita nyo talaga puro puno lang, puro mga kabundukan din. Halos kung ano po yung nakikita nyo doon, ganun din naman po rito. Maganda pa po rito, maluwag, tapos maraming bahay. Kaya kung masiraan po kayo, di po kayo mangangamba kasi marami po rito mga bahay na pwede pong tumulong sa inyo o kaya hingan nyo po ng tulong. At kung gabi naman, nakakatakot po talaga ron. <laughs> Di katulad dito na maraming kabahayan na pwede nyong paghintuan. Dito po kasi mga kaibigan, napakarami pong dumadaan dito na mga trucks, mga bus, kaya hindi po nawawalan dito ng mga dumadaan. Kaysa po dun sa taas, talagang minsan mag-isa ka lang dun. <laughs> Nasubukan ko na yun mga lods, mga kaibigan, na minsan mag-isa lang ako ron tapos gabi pa. Pero mas challenging yun sa akin. Eto grabe, napakaganda ng view rito mga lods. Ayan oh. Napakaganda ng view ng mga kabundukan din. Tapos eto, kukonti lang din po yung mga dumadaan dito na mga katulad po natin, mga naka four wheels din. Halos dun po kasi talaga sila sa taas. Pero kung titingnan nyo naman, napakaganda rin po talaga ng kalsada. Wala pong gaano mga lubak, kukonti lang, tas maayos po yung pagkakagawa rin ng kalsada rito.
Kaya mga lods, mga kaibigan, kung gusto nyo rin po na dumaan ulit dito, napakasulit. Kaya lang, yun nga lang, teritoryo talaga to ng mga malalaking sasakyan katulad niyan, mga trucks, tapos mga bus. Ito mga lods, yun lang po talaga kapag may nasundan po kayo rito ng mga loaded na mga trucks, talagang lalo na kung paakyat, napakahirap. Pero ito, palusong po tayo, kaya tatimingan lang po natin na may maluwag na kalsada. Ito, okay na, makakalusot na po tayo kasi four lanes po yan. Ang problema nga lang po talaga rito kapag paakyat, lalo na kung trucks ka rin o kaya bus, talaga mahirapan ka po lumusot. Diskartihan lang po talaga yung mga bus dito. Yung iba kasi sanay na, kaya kahit paliko, talagang pag may pagkakataon, umu-overtake sila. Kaya sanay na sanay na sila <laughs> dito kasi ilang beses, lagi sila ditong dumadaan. Eto mga kaibigan, may konting traffic pero parang may ginagawa lang po na kalsada sa unahan kaya nagkakaroon po ng traffic. Ito lang mga kaibigan, mga lods, yung nakita kong ginagawang kalsada rito sa baba ng Zigzag Road. Ah, bali mga kaibigan, mga lods, halos mga magi eight minutes na po tayo. Ito, medyo malayo pa yata tayo sa may bungad, sa may labasan. Pero kung ganito, malapit na tayo sa, kung sa taas po tayo dumaan. Kasi halos eight minutes lang po talaga yung itinagal ko doon na binyahe ko. Pero kukunti lang naman mga lods, mga kaibigan, yung diferensya. Tapos napakarami pa po ritong bahay na pwede nyong hintuan. May mga tindahan din po dyan sa taas kasi wala. Sobrang sulit mga kaibigan, mga lods, dumaan po rito sa baba ng Zigzag Road. Talagang panalo rin po talaga yung view. Tapos panalo rin po yung kalsada na maganda na, hindi na po dati na sobrang malubak. Eto mga lods, mga kaibigan, maayos at maganda po. Tapos four lanes pa. Tapos napakasulit talaga ng view rito. Eto mga kaibigan, no, yung viewpoint napakalupit, napakaganda mga kaibigan. No? Kung hindi lang tayo nagmamadali, hinto ako dyan. Kaso pag baka abutin ako sobrang gabi. Na dito pa lang tayo mga lods, mga kaibigan, sa may pababa na po ng Pagbilao, Quezon. Pero kung sakali man na di tayo nagmamadali, talagang hihinto ako dyan, magpipicture ako, pipicturean ko tong buong kabuuan nitong Zigzag Road. <laughs> Yung magagandang lugar dito at saka magagandang view. Eto mga kaibigan, malapit na tayo bumaba. Halos ilang minuto na rin po tayong tumatakbo. Pero di naman po siya ganun kalayo talaga rito mga lods. Ang problema mo lang po talaga rito, yung mga malalaking sasakyan na makakasabayan mo. Tapos yung mga bus na yan. Pero okay naman mga lods, mga kaibigan, kasi maluwag. Pwede naman kayong umovertake sa gilid kasi four lanes po yan. Huwag lang po talaga yung sobrang delikadong siko kasi napakahirap nun. Pero kung sa view, tapos sa magandang kalsada, napakasulit nito mga lods. Kung medyo takot po kayo dun sa taas dumaan kasi sobra talaga dun yung ahon, tapos sobrang siko mga paliko dun. Eto pa mga kaibigan, napakaganda rin po ng view. Grabe, kitang kita yung view ng dagat dyan ah.
Eto mga kaibigan, saan po ba ninyo mas gustong dumaan? Doon po sa taas o dito sa baba? Siyempre, kalimitan sa atin, dumadaan po talaga doon sa taas kasi talagang mga pang four wheels, pang motor, tricycle. Dito kasi talagang halos lahat mga malalaking sasakyan yung dumadaan. Yung po lang talaga yung medyo makakasabay nyo rito. Napakaganda ng view dito mga lods sa baba ng Zigzag Road. Grabe, parang mas gusto ko na rito lagi dumaan. <laughs> Kasi talagang mas parang sa akin, mas panalo pa po yung view dito sa baba kaysa po dun sa taas. Kasi yung magandang view lang po talaga dun sa taas, yung po sa may zigzag na. Tapos yung dun sa may rest area, yung lang po yung maganda dun. Tapos pero dito, tingnan nyo naman po yan, grabe, napaka, napakasulit, napakaganda ng kabundukan dito mga lods. Oh. Tingin lang po kayo sa taas, tapos dito yung mga kalsada, maayos naman. Medyo may konting lubak lang, pero grabe, sobrang panalo. Napakaganda ng view rito. Pero ito lubak, <laughs> kailangan huwag kayo masyadong lagi nakatingin sa taas. Baka malubak kayo rito. Ayan oh, malalalim po yan mga lods. Ito mga kaibigan, yung medyo sira na kalsada po rito sa baba ng Zigzag Road. Ito mga kaibigan, malapit-lapit na po tayo makalabas dito sa baba na dinaanan po natin na Zigzag Road. Medyo sira na yung kalsada po rito mga lods. Ayan oh, medyo may mga lubak-lubak na rin po rito. Kaya kailangan may magaling-galing din po kayong umiwas. <laughs> Pero madali naman po siyang iwasan kasi grabe, malalaki nga yung butas dito mga lods. Malalak, malulupit din yung mga lubak dito. Kaya yan, iingatan niyo po yan, lalo na kung gabi. Mahirap yan sa mga shock natin sa motor. Tapos sa mga nakamags o kaya naka-rim set, nako, yari talaga. Dahan-dahan na kayo rito mga lods, mga kaibigan. Eto mga kaibigan, okay na rito ulit yung kalsada. Bali yun lang talaga yung dinaanan po natin, mga ilang metro na medyo sira. Tapos dito, bali two lanes na lang. Kasi malapit na to mga lods, mga kaibigan, dun sa may pasukan ng papunta rito sa Zigzag Road. Bali doon na malapit na po tayo sa may crossing, yung galing sa taas, tapos dito galing sa baba. Eto mga kaibigan, parang halos mga eleven minutes o twelve minutes na tayong tumatakbo. Napakasulit mga kaibigan, mga lods, dumaan din po rito kung medyo takot nga po talaga kayo dun sa taas. Ito mga kaibigan, yung ating biyahe dito po yan sa baba ng Old Zigzag Road. Maayos naman po yung kalsada, may mga lubak lang po talaga din pero hindi naman ganun katitindi. Kayang-kaya naman po iwasan kung magaling po kayong umiwas. Kukunti lang naman, mga ilang metro lang po yun. Tapos may ginagawa din po doon na kalsada, may mga nag, may mga nagta-traffic naman.
Ginawa ito mga kaibigan, itong sa baba para sa mga malalaking sasakyan na, na nahirapan po ron sa taas kasi yun po talagang taas, yung dating daan bago po ito. Kaya sobrang tarik doon, nahirapan yung mga malalaking sasakyan. Kaya dito po ginawa para sa kanila, sa mga bus, sa mga trucks. Kasi doon talaga sa taas, grabe, halos napakahirap doon, napakaraming na aksidente ron ng mga trucks. Kasi sobrang hirap ng daan doon, napakatarik. Tapos maliit pa po yung kalsada. Eto mga lods, mga kaibigan, malapit na po tayo sa may bukana nitong Old Zigzag Road. Bali halos di naman nagkakalayo mga lods, mga kaibigan. Eto mag thirteen minutes na ako. Pero doon kasi sa taas, eight minutes yung aking itinakbo. Kaya eto mga lods, mga kaibigan, napaka di naman ganun kalayo yung pagitan po nila kung sa taas po kayo dadaan at dito. Eto na mga lods, halos kulang-kulang po tayo fourteen minutes. Kung mga nandun sa taas, eight minutes. Eto na mga kaibigan, mga lods, yung crossing. Yan na po yung paakyat, yung galing po sa taas. Yun mga lods, mga kaibigan, halos ang pagitan lang po nila, mga five to six minutes lang naman po yung pagitan. Konting-konti lang naman po yung pagitan po talaga nila. Kaya ito mga lods, mas isa rin pong magandang daanan po sa baba. Kung medyo takot po kayo sa mga ahon, tapos sa mga siko sa taas, mas okay na po, lalo na kung first time nyo po magbabiyahe ng pa Bicol, pa Visayas, Mindanao, na kung dadaan po kayo rito sa Old Zigzag Road, dito na lang po muna kayo sa baba. Yun lamang mga lods, mga kaibigan, ito sirang-sira <laughs> mga kalsada rito, ginagawa. Kaya mag-ingat po kayo rito. Yun lamang po mga lods, mga kaibigan, salamat sa panonood. God bless po, ingat po kayo palagi sa biyahe.